For you, I'm about to party on you. Watch me, watch me party on you, yeah.
So ngayong araw mga boss, ay ipapaayos na natin si Rab at nabenta na natin siya. So dadalhin na natin siya sa motor shop. Papahatak lang natin. So ngayon dadalhin na namin siya sa shop. Natapos siya siyang talian. Hahatakin na lang natin mga boss. Goodbye talaga. Huling content ni Rab. So ngayon mga boss, nadala na natin ang ating motor sa ating mekaniko. So dito lang talaga ako nagpapagawa ng motor, dito kay Boss Ariel. Napaka-solid kasi gumawa, talagang mapapaano ka. Sobrang solid ng pagkakagawa niya sa motor mo. So antayin na lang natin si Boss Ariel. Wala pa naman siya. Uh, maaga kasi tayo nagpunta para maaga din matapos si Rab. So pag natapos ngayon si Rab ayusin, dadalhin naman siya sa Muntinlupa para rekta deliver na kagad pag naayos na si Rab. So yun lang muna mga boss ang update natin. Update eight five na pa ng umaga at sarado pa rin ang ating shop. Ang shop pala ni Boss Ariel. So kakain sana tayo ng umagahan. So hindi tayo makakain kasi nga wala tayong lock. <clears throat> Hindi natin may lock si Rab kasi hindi natin dala yung kanyang lock disc brake. Baka kasi pag iniwan natin, baka mawala. Mahirap na. Kaya antayin na lang natin si Boss Ariel. Ayun lang mga boss, antayin, antayin lang natin. Mga boss, napakain na nga tayo ng Gotong Batangas. Habang wala pa si Boss Ariel, napakain muna tayo. Gotong Batangas.
At sa wakas, at dumating na si Boss Ariel. Napakatagal ng ating inintay, pero okay lang yan. At least magagawa na ngayon si Rab. So yun, ito na, inumpisa na nga ni Boss Ariel. So binaklas muna yung carb dahil nga napasukan nga ng tubig ang ating carb at yan nga ang sinabi ko sa kanya. So ito na nga, inumpisahan niya na lang, panoorin niyo na lang. At ito na mga boss, inumpisa na linisin ang ating carb. At kung gusto mo rin ng quality, ay pumunta ka na dito sa Cupang Antipolo, dito sa may Kali onse. Dito lang yan ang shop ni Boss Ariel. Ayan ang kanyang nakalagay sa kanyang shop mga boss. At dito nga mga boss, nagpalit na rin tayo ng spark plug at nasira na nga yung stock natin.
So yun, bagong palit na po yan. Na medyo nahirapan pa kami sa pagtanggal dyan kasi nga napakahigpit ng pagkakakabit. At ito na nga nangyari mga boss, pakinggan nyo na lang at talagang masakit sa tenga.
So yun mga boss, nauwi na natin si Rab at okay na siya ngayon. Di-deliver na natin siya. Papahingayin muna natin yung makina niya kasi nga nabirit siya kanina. Tapos hugasan na natin. Tsaka natin siya ipadala. All goods na to. Papadala na lang natin si Rab. <clears throat> Kasi mga boss, dadalhin na natin siya sa Muntinlupa. Ito yung mga pyesa niya. Update ko na lang kayo kapag nandun na tayo sa mismong location.
At di ko akalain mga boss na sobrang layo pala ng Muntinlupa. Grabe, tapos sobrang traffic pa. Kaya ngalay na ngalay ako dito kay Rab. Dahil napakalayo pala. Inaabot na ako ng gutom dito. At pagdating namin dito sa subdivision, hindi kami kagad nakapasok. At sobrang higpit po talaga. Naghintay pa po kami ng mga ten minutes siguro bago kami nakapasok. At kailangan patawagan ng admin. So ito na nga mga nangyari mga boss pagkapasok namin. At nakita ko na rin si Boss Jeff. So siya po yung kalaro ko sa Crossfire. Let's go!
Eh mga boss, nakuha na ni Boss <laughs> Jeff. Ito yung mga pyesa niya. Grabe, yaman ni Boss Jeff. <laughs> Ay, grabe. Wait lang. Pasok lang natin tong gamit.
So yun mga boss, tetestingin na nga na Boss Jeff.
Hindi
Ay, mga boss, nakuha na ni Boss Jeff. Ayan. Kala, wala nang prank to, totoo na to. <laughs> Dito na tayo sa kanila. Sobrang higpit dito. So, ayan.
Hindi basta hindi basta-basta makapasok, no?
Kaya nga eh. Ano boss, anong pakiramdam?
Ito, saya.
Saya, syempre, putik na yan. <laughs> Ganda ng parkingan niya eh, no?
Aalagaan ko to.
Hmm. Alagaan ni boss. <clears throat>
Lagyan mo ito sa Paano to, di ba yung ano niya?
Carrier. Ay, yung nga pala yung carrier niya nandun pa. Sa ano na lang, pag, ano, pag fully paid na lang din.
Ano, mga makakabili na lang.
Paalala na lang din.
Hmm.
Tataas lang yun eh.
Marami akong mga panglinis dun eh. Papakitig, papakintabin ko ito bukas. Wala naman trabaho eh.
Oo. Dali lang pakinisin yun, putik niya.
Wala, isang linggo nang umaandar.
Hmm.
Buti na ano na siya, boss, no?
Ha? <clears throat> Na?
Oh.
<laughs> One click.
Lakas mo?
Lakas pa yun, hindi naman gaano kasi nagamit yan doon.
Ano to?
<clears throat> Alin?
Hmm.
Ah, ito yung relay niya. Yung sa ano to? Doon ata to sa may busina dati. Hindi pa natanggal.
Ay, ulan na ata. Ano?
Ito yung high and low sa ano, ilaw. Ayan.
Hmm.
High. Tapos low. Tapos
Ito.
wala na, mga extra extra na to eh.
Hmm.
Ito naman yung signal light niya. Sa hazard.
Ayun, na card.
Ayan.
Ito.
Eh, kill switch to eh, kung tutuusin eh. Pag may ano, palagyan mo lang din ng kill switch.
Ito.
Ito, ito yung ano dati, busina ko eh.
Ito yung busina.
Pero ito na yung busina ko.
Hmm. Okay.
Ito, madali na naman to eh. Lalagyan lang to ng washer dyan, oh, dito.
Hmm.
Para umigpit ulit. <clears throat> Yan, nakuha na nga ni Boss Jeff.
Parang gusto ko nga paikutin dun eh.
<laughs> Rolling.
Kaya lang, baka mahirap na dito eh.
Mahirap nga eh. <clears throat>
Pero pag nabili din, mabili lang ako dyan sa admin.
Ah.
Posible, gagamitin ko.
Hmm.
Hindi na siguro to ano dyan dito sa admin.
Lagyan natin ng montage, gusto mo?
Ha?
Montage natin.
Ano tag
<laughs> Video, magandang video. <laughs>
Yung nga sana eh.
Ah, ganda sana dito eh.
Dito?
Labas na natin dito. Ang ganda na ito, ang ganda ng ano eh. Ganda ng view eh.
Ah, doon, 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 doon.
Tara.
For you, for you, for you. I'm about to party on you. Watch me, watch me party on you, yeah.
Pabayaan lang talaga.
Hey!
<laughs> Hey.
Hey!
Pangarap ko lang noon. <laughs>
Pangarap ko lang noon.
Hawak ko na ngayon.
Magiging akin na ngayon.
<laughs>
Konting ano na lang. Konting tiyaga pa.
Kunting tiyaga pa. Hindi na nanilisan eh. <clears throat> Oh boss, baka yung picturean kita.
Picturean.
Gamit cellphone mo.
Hmm?
Gamit cellphone mo.
Oo nga no.
<laughs>
Oo nga no. Kailangan pala.
Siyempre para maganda.
Doon na mas pat.
Yan, picturean natin. Ang ganda ng cellphone. Sana all naka-iPhone.
Ano yan? Deliver.
Grabe. Grabe, naka-iPhone si Boss Jeff. Sheesh. Yaman talaga ni Boss Jeff. It's brought to you by Hey.
Hmm, kakatakot.
<laughs> Baka magasgasan daw. Okay, mga boss, baka hanggang dito na lang ang video natin sa ating si Rab.
Eh, ang cute.
<laughs> Ang cute. Literal na mababa tignan eh. <clears throat> Eh, minsan di pa natumba sa akin niya kahit isang beses eh.
Ito?
Ingat, oh, ingat na ingat ko talaga yan eh. <clears throat> Kaya mga boss, baka dito na lang din natin tapusin tong video na to. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumuporta sa akin hanggang dulo. At simula una syempre. Hanggang ngayon, maraming maraming salamat po. Ang halaga na binenta natin kay Rab is twenty K lang. So dahil naman, dahil tropa naman natin siya, si Boss Jeff, eh binenta na natin sa kanya ng twenty K. All goods naman kasama lahat ng pyesa niya. So yun lang mga boss, hanggang dito na lang ulit ang ating huling vlog para kay Rab. Kaya shoutout sa subdivision na to. Grabe, sobrang higpit. Napakatagal namin bago nakapasok dito. So lang mga boss, maraming salamat. Ride safe.